Mayong buntag mga maring. Kini siya nga saging maring maoning gikawat. O grabe kay nga kawatan kay sa usa kasing mga katulog yot mo balik. Murag himo na jud niya nga negosyo ning saging nga pangawat. O ginoon di pa na namo ang kawatan kay amo mangong na ilhan pero sad sadyo kaayo no kay kanang ikaw na ning kamot unya kawaton lang sa tao kay gusto lang siya nga sa yon trabaho so ing ini or daghan kay ang kinawat o oh. nya mayo nya kini siya nasakpan nagyud unta ni siya pero nakaipsot kay nakamotor manggud niya kay adlaw at halos sa usa ka semana siya mangawat so o oh, ing ini lang dayon ang iyang style ko. Oh. isulod niya sa sako niya yang na dayon butang dayon da, dapit sa kapinyahan niya iya lang pick up so seperti hagyod nga kawatan oy ino o kaloy siya